Matapos ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa Minnesota Timberwolves sa preseason, isang malinaw na problema ang lumitaw sa kanilang frontcourt. Bagamat nagkaroon ng magandang laro ang rookie na si Dalton Knecht, halatang kailangan pa ng Lakers ng karagdagang big man upang mas maging matatag sa ilalim ng basket. Sa kanilang laban, hirap ang Lakers sa pagdepensa at pagkuha ng rebounds, dahilan upang lumabas ang usap-usapan na maaaring magdagdag sila ng mas malalaking manlalaro. Isa sa mga rumors na lumalabas ay ang posibilidad na magkaroon ng multi-team trade na magdadala kay Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards kasama sina Malcolm Brogdon at Jevon Carter mula naman sa Chicago Bulls. Sa nasabing trade, makukuha ng Wizards sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Christian Wood at Cam Reddish mula sa Lakers. Kasama din sa deal ang twenty twenty-nine first round pick na may top five protection at ilang trade exceptions mula sa iba't ibang manlalaro. Samantala, ang Chicago Bulls naman ay makakakuha kay Johnny Davis mula sa Wizards at Patrick Baldwin Junior Pati na rin ang one point two million dollars trade exception mula kay Jevon Carter. Sa kabuuan, ang trade na ito ay maaaring magdala ng malalaking pagbabago sa roster ng tatlong team. Ngunit para sa Lakers, ito ay isang hakbang upang masolusyonan ang kanilang mga kahinaan sa frontcourt at mas maging competitive sa darating na season. Samantala, trending naman. Sa unang laro, si Russell Westbrook sa Denver Nuggets matapos magtala si Westbrook ng twelve points, eight assists at four rebounds sa loob ng eighteen minutes na playing time. Tatlo din sa anim na three-point attempts niya ang pumasok na agad nag-viral naman sa social media. Ang N B A mismo ay nag-post ng unang basket ni Westbrook sa Nuggets at umabot ito ng one point six million views sa Instagram. Isang slow-mo ng kanyang first basket ang nagdagdag ng eighty-five thousand views sa loob lamang ng thirty minuto. Maging ang pre-game routine ni Westbrook na nagtapos sa kanyang paboritong corner three mula sa likod ng basket ay umani ng higit nine hundred thousand views. Marami nga ang mga fans na nagsabi na nahanap na nga daw ni Westbrook ang team na fit sa kanyang playing style. At chance na nga daw ito ni Westbrook para maipakita sa kanyang mga kritiko na kaya niya pa rin makipagsabayan ngayon sa N B A. Sa kabilang banda, inaasahang magiging makasaysayan ang laban ng Los Angeles Lakers kontra Minnesota Timberwolves sa N B A preseason mamaya dahil sa unang pagkakataon magsasama sa iisang court ang mag-ama na sina Lebron James at Bronny James. Ito ay isang napaka-espesyal na pangyayari sa mundo ng basketball, lalo na't bihirang makita ang ganitong tandem sa N B A. Si Lebron James na isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng liga ay patuloy na nagpapamalas ng kanyang husay kahit na nasa ika twenty-two season na niya. Samantala, si Bronny James na bagong pasok sa N B A ay inaabangan ng maraming tagahanga dahil sa kanyang potensyal at kakayahan na ipagpatuloy ang legacy ng kanilang pamilya sa basketball. Sa kanilang laban kontra Minnesota Timberwolves, inaasahang magiging malaking bahagi ang duo na ito sa mga highlights ng gabi. Bagamat preseason pa lamang, ang laban ay puno ng excitement at emosyon dahil sa espesyal na pagsasama nina LeBron at Bronny sa loob ng court.